Katulad ng libel. Sabi nila sa libel, 1 year na lang. Dati, hindi yung 1 year. Dati, 15 years. Dati, may 12 years pa. Dati, 11 years. Sinabi nila, latest, latest! Sabi nila, 1 year. So, ano masusunod? Yung dati na 15 years? Wisit ito. My goodness.
Mukhang mali ang Supreme Court dito dahil
Isipin mo, ang basehan mo, mukhang mali ang Supreme Court dito. You won't even argue. Hindi, wala ka man lang argumento, puro ka propaganda at kasinungalingan. How dare you say that? Mukhang mali ang Supreme Court dito. 13 Associate Justices yun at isang Chief Justice. Hindi ka nga lumitaw-litaw ng sarili mo.